Uy, paldo breakfast natin ngayon, mamen. Dito Gatorade, ito ay C two lang. Okay ah, maganda breakfast natin. Tubig natin baka matapon. Yun, no. Okay, breakfast ni Nixon Lebron, mamen.
A few minutes later.
To everyone, magsisimula tayong kumain. Naubos ko na yung first batch ng kanin ko. Kaya bumili na lang ako ng kanin. Okay, ito yung vlog ko, panoorin nyo. Kakain tayo ngayong umaga sa channel ko, mamen. Anong ulam mo, Nixon? Sopas at Pork Chop Vlog. Yo, mamen! Barbara Vlog, shout out! Good morning, everyone! This is Nixon Lebron. Yo, mamen!
A few minutes later.
Welcome back to our channel. This is Nixon Lebron, my man, Barbara Vlog, shout out! In a few minutes later, magbe-breakfast tayo. Almusal vlog. Abangan nyo. Ready na ang almusal vlog natin ngayon. Panoorin nyo ngayong umaga ano ang almusal ko. Thank you for watching vlog. Boom! Good morning, YouTube! This is Nixon Lebron. Boom! Kakain tayo almusal. Tayo mo ng palabas, Nixon. Magbablog ka lang. Anyway, uh, good morning sa mga tiga YouTube, ano? Ngayon lang ulit ako mag-upload ng ganitong video. Sana ma-encourage ko kayong manood dahil bumili ako ng kanin, sampung piso. Naubos na to. Ano ba ulam mo, Nixon? Eto, meron tayong toyo kalamansi. Nilagyan ko ng chili sauce at ketchup at may sopas tayo dito na kinain ko na sa Facebook. Mm. Meron tayong tubig na malamig. Meron tayong Ayuda Gatorade pero Nestea lang ang laman nito. Okay? Kinain ko na sa Facebook kaya ito na lang ang natitira. Gusto ko lang mag-upload dito sa YouTube ng ganitong content para makita niyo naman akong personal na kumakain, di ba? Baka nami-miss nyo na ako eh. Gugupitin ko lang to. Harap sa camera dun. Ayun. Okay, ito yung gunting natin. Gugupitin na natin to. Ayun. Ayun. Balik na natin yan. Upo na tayo. Mag-vlog na tayo habang kumakain. Ayun. Okay. <clears throat> Okay. Let's eat. Ayun. Isinalin. Anyway, marami na akong uh, na-upload na video sa, sa Facebook na for everyday life vlog, street main or vlog, mamin. Na everyday, everyday nasa Facebook ako. Pero meron din ako sa TikTok. Panoorin nyo rin yung account ko sa TikTok. Nixon Raimundo Lebron sa TikTok channel ko. Sa TikTok, marami na tayong nako-convince ng mga viewers doon na kahit papano eh, nakakaunawa naman. Okay, first eat natin sa YouTube to. Mm-hmm. Mm-hmm. Hmm, hindi ko nagdasal. Nagdasal na ako kanina doon sa Facebook.
YouTube to, magdasal ka naman YouTube. Amen to the blessing. Mm. Ah, papas tayo dito. Apa. Dito sa account ko sa YouTube, hindi ko pa kayo nakakasabay mag-almusal. Ito lang ang first time kong mag-almusal, nakasama ko kayo mga viewers ko. Okay? Kaya kung hindi pa kayo kumakain, kumain na kayo dyan sa inyo, huwag niyo na akong sabayan dito kasi hindi ako kakasya dito. Kung makakalabas ako dyan, lalabas ako. Kaso hindi. This is a vlog. Hmm. Hindi ako gagamit ng tinidor, ito na lang. Ayoko rin gamitin to kasi, di ba? Pero kung no choice ka, gagamitin mo. Kaya nasa bahay ako, hindi magkukutsara muna. Ngayon ganito. Napapansin nyo ba na pag sa mga plastikan sosyalan ng mga kainan, eh, ang hawak ng mga taong mapagkunwari. Uy, yabang mo naman. Kunwari. Hindi, sorry, sorry. Kayo na. Ibig sabihin, pag parang medyo maayusan, ganyan ang hawak sa kutsara. Oh. Nakita niyo ba to? Ayan. Ayan. Tapos, makikipag-usap kami, mga tao ka, kuma, okay, oo oh, nga pala, nandito sila sa office last night, di ba? Oo. Tapos, gaganyan-ganyan ka kunyari, tapos susubo ka, no, kaharap mo yung mga ka-office mate mo, mga boss mo. Opo, sir, nandun sila. Mm. Tapos, ang pagnguya mo, dahan-dahan. Kasi siyempre, may mga ibang tao, hindi ka pwedeng umasab, di ba? Mm. Kasi higop ka ng sabaw. Mm. Kasi inom ka ng tubig. Medyo ganyan mga hawak sa baso. Tapos may tissue ka, gaganon-ganon ka. Opo, ah, anyway, nandun nga po sila kaya nga nung mga time na yun eh, na i-process natin yung mga documents. Ah, okay. Anyway, ako ho, this is True Life Vlog, ano. Ang channel ko, walang mga edit to. This is a Bara Bara Vlog, yo, mamen. Street Main Road Vlog, Everyday Life Vlog, Bara Bara Vlog. Alam niyo na yun, sa mga regular viewer ko. Ngayon, eh, ito, tunay na kainan to. Wala nang mga ganun. Kasi nga, eh, di ba? O, kainan na, gutom ka na eh. Mag-aarte ka pa ba? Hmm. Na. Ang tao ka. Sa lahat ng mga followers ko, help nyo tong channel ko. Baka share nyo naman. Ito yung pelikula ng buhay ko eh. Ito yung content talaga.
Huwag na kayo maghanap ng kung ano-ano pa. Ito na yun. Babaguhin ko pa. Ito na nga. Ang tao ka. Mm-hmm. Every day, every day, forty, fifty videos ang ina-upload ko sa channel ko. Pero madalas, nasa Facebook lang ako, nasa page tsaka sa Reels. Eh wala eh, walang pag-asa. Pag ganito-ganito lang ang channel natin. Sana dumating ang time, maunawaan nyo kung ano ba yung content ko talaga. Dahil ako ang vlogger na walang katulad, walang kapareho, one of the kind vlogger in the world. Ako lang yun. Kaya ganito. Mm. Walang kapareho. Wisdom of knowledge, wonderful and terrific content of my life. Mm-hmm. Kain na tayo. Nga, pinakita ko na sa inyo yung natural na pagkain ko, ha. Hindi ako nag-iinarte rito. Ganito talaga akong kumain kahit sino kaharap ko. Siyempre, medyo pipino ka ng konti. Pag, oh, bali ganun nga po, sir, no? Opo. Mm-hmm. Mm. O, pag ano po, dadalhin ko na doon. Diba? Natural lang. Sa mundo, ang gusto ng Diyos, pag-ibig at katotohanan. Diba? Ayaw ng tao ng totoo. Gusto ng tao niloloko. Ganun naman eh, di ba? Ganun naman ang instinct ng mga tao. Kaya, anyway, itong vlog ko, itong content ko, walang editor, this is the Bar Bar Vlog. Mm-hmm. Napawis-pawisan ka pa, no? Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sana na-enjoy kayo sa channel ko, pero teka muna, inom muna akong tubig bago ako magpaalam. Mm-hmm. Hugot muna tayo ng sopa. Mm-hmm. Muna. Mm, tubig. Inom na sa tiya. Pakompleto, di ba? Nguyang konti. Amen. Okay. Ubusin ko na ba ito? O tama na. Mamaya na lang. Mahaba na. O, seven minutes na itong vlog ko. Baka sawaan na kayo. Eh, masyado nang mahaba to. eight, eight minutes lang dapat. Mm-hmm.
Today is July twenty, twenty twenty-four. You know? Tapos na ang birthday ko. fifty-eighth birthday ko na i-upload ko na. Okay? Okay, thank you very much. Hanggang dito na lang ang vlog ko. Sana na-enjoy kayo sa pinagagawa kong content ngayon. Ito yung content. Nixon, what is your content? Nonsense. Nonsense, oh. Kayo na ang bahala mag-decide kung okay sa inyo yung mga pinagagawa ko sa buhay. Ito ang pelikula ng buhay ko, mamen. Katotohanan, katotohanan, hinigop mo ang sabaw. Mm-hmm. Katotohanan, katotohanan, kinagat-kagat mo na yung pork chop mo. Mm. Okay. Thank you for watching. Welcome to my vlog, my man. Bye-bye, bye-bye. Mamaya na ulit. Abangan nyo, i-upload ko na agad to. Kasi wala naman akong editor, wala akong scriptwriter. Hanggang dito na lang ang vlog ko. Thank you, bye-bye. Shout out, boom. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Woo!